Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan, barkong pandigma ng Pilipinas pinadala na sa Escoda Shoal. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Nag-deploy ang Philippine Navy ng barkong pandigma sa Escoda Shoal o Sabina Shoal sa gitna ng hinihinalang reclamation activities ng China sa lugar. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, pinaigting pa nila ang pagpapatrolya sa lugar at sa mga nakalipas na araw mayroong nakatalagang isang warship sa lugar. Ito ay para masigurado na maibunyag ang iligal na gawain ng kung sino man na nagtatambak ng mga patay na coral sa Sabina Shoal. Saad pa ng Philippine Navy official na noong twenty eleven o twenty twelve, nang gawin ng China ang lahat ng reclamation activities sa West Philippine Sea, kung saan gumamit sila ng mga higanteng dredger para makapaglipat ng buhangin at magtayo ng base militar sa Mischief, Subi at Panganiban Reef. Subalit sa pagkakataong ito, walang napansin na presensya ng mga dredger bagamat nakita aniya ang resulta ng naturang aktibidad kung saan maraming durog na coral sa Sabina Shoal.
Navy has increased its patrols in Sabina Shoal. This is to ensure that whoever is doing that, we are not sure who is doing that, whoever is piling up dead corals on Sabina Shoal, we will be able to expose their activities. So far, none. The approach here, it will take more than a military effort. The approach here is to show the world that we are a player, a responsible player following international law. So we would like to show the world what the other players are doing in the maritime domain. And I would like to say that the other claimant countries have been subscribing to international law, except for China. That we will do everything to ensure that Sabina and all other features under our, within our E E Z will remain under Philippine sovereignty and sovereign rights.
Maaari umanong sabihin na ito ay isang partikular na pagtatangka upang mabawi ang parte ng West Philippine Sea at bumuo ng isang artipisyal na isla. Sa kabila nito, siniguro ni Commodore Trinidad na nakabantay sa sitwasyon ang Philippine Navy kasama ang P C G para maiwasan na maulit ang nangyari sa nasabing mga taon, kaya't ang diskarte ngayon ng gobyerno sa West Philippine Sea ay ang Transparency Initiative, para ipakita sa mundo kung ano ang ginagawa ng ibang mga bansa sa maritime domain, at sinabi din ng opisyal na sumusunod ang ibang mga claimant na bansa sa international law maliban sa China. Matatandaan na iniulat ng Philippine Coast Guard nitong weekend na nadiskubre nila ang mga durog na corals, na di umano'y itinapon ng mga barko ng China sa Escoda Shoal sa umano'y panibagong pagtatangka para sa reclamation. Bagamat itinanggi naman ito ng China at tinawag ito ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na chismis lamang. Sa kabila nito, sinabi ni Commodore Trinidad na nananatiling alerto ang Navy upang maiwasan ang anumang build-up sa ESCODA Shoal, na nagpapaalala sa ginawang militarisasyon sa Panganiban Reef o Mischief Reef sa nakalipas na sampung taon. Iniulat ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na magdadagdag ng deployment ng mga barko ang kanilang hanay para umalalay sa ikinasang civilian supply mission ng Atin Ito Coalition sa Bajo de Masinloc Shoal.
There's no denying the fact na mas maraming uh, China Coast Guard vessels na na-deploy dito. Um, you can use different uh, ways naman, no? Whether commercially available na satellite information. Makikita naman natin lahat, no? It's, it's already um, an open source. Mako-confirm natin na yung sinasabi ni uh, Mister Ray Powell ay totoo talaga. Maraming China Coast Guard vessels na nakabantay dito, maraming Chinese Maritime Militia dito. So I won't deny that. No? Uh, so dahil dito sa maraming um, uh, mga deployment ng uh, People's Republic of China para harangin ang ating uh, atin ito coalition sa kanilang paglalayag sa Bajo de Masinloc, ang uh, ating komandante ng Philippine Coast Guard, Admiral Gavan, has decided to deploy two more Coast Guard vessels uh, para siguraduhin, no, na kung sakali man, na wag naman sana, there will be untoward incident na mangyayari dito, ay meron tayong mga Coast Guard vessels na sisiguraduhin um, maililigtas natin at masisigurong uh, ligtas ang ating mga kababayan Pilipino. Ang isang barko natin, yung B R P Bagacay, ay na-deploy na. Uh, actually, nauna na nga siya doon. I-meet, uh, i-rendezvous niya na lang itong uh, ating ito uh, convoy. Uh, but uh, right now, as I said, no, we're still uh, preparing uh, two more Coast Guard vessels um, to escort itong uh, ating ito convoy.
Naglayag na ang civilian convoy mula Zambales kaninang umaga patungo sa Panatag Shoal sa West Philippine Sea. Inescorten naman ng P C G ang convoy na binubuo ng isandaang bangka. Ayon sa organizer ng civilian mission na Atin Ito Coalition, maglalagay sila ng symbolic markers o mga boya sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Kalakip nito ang paghahatid ng essential supplies gaya ng langis para sa mga mangingisdang Pilipino sa lugar. Ang civilian mission ay itinuloy pa rin sa kabila ng mga ulat ng umano'y malaking puwersa ng Chinese vessels na bumubuo ng blocking formation sa Panatag Shoal. Binigyang diin ni Atin Ito co-convenor at Akbayan President Rafaela David na isang legitimate exercise ng karapatan ng mamamayang Pilipino at sovereign rights ng bansa base sa international law ang mapayapang civilian mission na nakatakdang magtapos sa Biyernes, ikalabimpito ng Mayo. Binigyang diin ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela na walang plano ang Pilipinas na i-militarized ang sitwasyon sa West Philippine Sea.
And this um, decision of deploying Coast Guard vessel in the West Philippine Sea doesn't start, didn't start during this administration. Nagsimula ito noong panahon pa ni Pangulong uh, Benigno Aquino, itinuloy din naman ni Pangulong Duterte, at ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. The primary reason why Coast Guard is um, um, the priority in terms of our deployment in the West Philippine Sea, it's because of two reasons. No? One, we don't intend to militarize the issue in the West Philippine Sea. This is um, the primary objective why the Coast Guard vessels are, um, are uh, being deployed in the West Philippine Sea. Second is, uh, we don't want to provoke or escalate the tension. No? Ang paniniwala natin dito sa, sa rehiyon na to, not just for the Philippines, no? That the moment you start deploying warships, that will provoke or escalate the tension. At na, we can learn from history, no? From the two thousand twelve Scarborough Shoal standoff, that's what had happened when we deployed the Philippine Navy warship and it resulted to a standoff during that time. So learning from what had happened, this is the reason why Coast Guard since then became the um, primary um, response natin in maintaining our presence in the West Philippines. Now, kung ang tanong, how do I see the Coast Guard in the next coming years? No? Uh, the President has always been mentioning this. We don't want to escalate the tension. We don't want to provoke anybody. We need to maintain our level of professionalism in dealing with the bullying tactics of the People's Republic of China. So, kung sa ating Pangulo in the next coming years, no, ang makikita natin na the moment we start deploying Coast Guard vessels, ito ang magiging mas matahimik at mas mapayapang approach natin, and to show the international community na we really don't intend to have a much more bigger kinetic conflict with anybody. There are so many calls now for the Filipino people na bakit hindi na lang kasi warship ang ipadala natin sa Ayungin? Bakit hindi na lang kasi Philippine Navy mismo ang uh, maggawa ng resupply, for example? Alam naman natin, no, na sa Coast Guard vessel pa lang, for example, when we start deploying two Coast Guard vessels, ang Chinese Coast Guard will be deploying six or even seven Chinese Coast Guard vessels. Once we increase the number of Coast Guard vessels, dadagdagan din nila uli yan ng triple pa or quadruple pa white Coast Guard vessels pa lang ang pinag-uusapan natin dito. Pero the moment we start deploying Philippine Navy warship, they might even be deploying as, I mean, Most likely, no, they'll be deploying their own warships as well na mas malalaki pa sa Philippine Navy warships din natin. And then, kapag nag-increase na naman tayo, magda-deploy naman sila ng mas malalaki at mas modernong barkong pandigma. And we're going to have them a reason as an excuse para sabihin nilang tayo naman kasi ang nag-deploy ng warship dito. So, our presence for the Coast Guard is not to escalate the tension. As much as possible, we don't want the People's Republic of China to have an excuse at sabihin nila, magdadala na rin kami ng P L A Navy warship dahil ito na ang uh, sasakyang pandigma na ipinapadala din ng Pilipinas. This is what we are preventing. To have another standoff, to have a much more escalated tension in the West Philippine Sea. This is the reason kung bakit sa nakaraang tatlong administrasyon, bakit Coast Guard vessels pa rin ang nakikita natin sa West Philippine Sea. Because none among those presidents wanted to have a larger conflict with anybody. Hindi lang to con- conflict with China or even with Vietnam or Malaysia. Ang pinanghahawakan natin dito ay ang mapayapang dialogo at pag-maintain ng posisyon natin sa West Philippines.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.